Ayan. So dahil po maulan ngayon ay tayo po ay nag-early pabaon sa twenty-one days. Ayan, syempre with one liter of Ultra Boost yan. So ang tumitira po ngayon ay si Paring Bulldog. Ayan. Makikita nyo po, nung first shot ay kami po ay nag-Ultra Boost din dito. Ayan. Combination pa rin po ng protocol natin. So wala pong second shot ito for comparison. Ayan. For comparison po ito, wala po itong second shot. Pero one liter po na Ultra Boost ang ginamit natin dito, mga ka-farm. Ayan. Ayan. So ngayon ay nag-a-apply na po tayo ng early pabaon process sa twenty-one days. Ayan. So tulad po ng sabi ko, uh, lahat po ng uh, trial and demo namin ngayong maulan na ito under KAFARM T V Mango ay ibabahagi po namin sa inyo. Ayan. So ayan po. Ayan po yung mga bulaklak na parang ayaw humaba noon na i-share ko po sa inyo na sa sobrang ulan ay payat na payat siya at wala po siyang uh, uh, dito, wala siyang uh, lakas, wala siyang kalaban-laban. So ngayon, after po ng one week na nag-apply tayo ng one liter of Ultra Boost, yan po yung naging resulta niya, oh, mga ka-farm. Na ngayon po ay pinababaunan na natin ito at uh, yun nga, with one liter po ng Ultra Boost. Yan, uh, yun po si Paring Bulldog, nandun siya sa puno ng piko. Ayan. So ito na po yun. So ngayon po ay July twenty-five, kung saan po ay twenty-one days ito. Ayan, kami po ay nag-early pabaon dito, mga ka-farm. So ayun po. Yan. At mm, kung mapapansin po natin ay mahaba po ang labas ng ating pong mga bulaklak. Ayan. At ito po ay uh, patunay lang natin na yung one liter po ng Ultra Boost ay effective po na gamitin sa first shot kung maulan at uh, matamlay ang bulaklak natin na halos ayaw humaba, ay ito po ang naging resulta, mga ka-farm. So ito po, from first shot, diretso po kami sa babaon dito. Uh, dahil nga po ito ay twenty-one days na. At ngayon po ay uh, thirty-nine days nung aming uh, first batch. So kami po ay uh, maabala, kaya ito po ay isinabay na namin ng application. So thirty-nine days at twenty-one days, yan po yung aming uh, ginagalaw ngayon with Ultra Boost, mga ka-farm. At butil na rin po yung amin pong thirty-nine days at corn size na, mga ka-farm. So muli, mula po dito sa ating pong demo area with Ultra Boost, one liter sa per shot at ngayon ay one liter sa pabaon. Ito po ang naging resulta, mga ka-farm. So muli, ito po ay dinaanan ng ulan at bagyo na may kasamang habagat Pero ang bulaklak po natin ay nanatiling malakas at masigla at handa na mamukadkad at magbigay ng malulusog na butil, mga kaparm. So mula po dito sa demo area ng KAFARM T V Mango with Ultra Boost of AgriGo Pro, muli po, KAFARM T V always at your service. God bless po and happy farming. Sana po safe tayong lahat sa nakalipas na bagyo. God bless po. Happy farming. I love you all.